Good news naman para sa ating mga guro. Makakatanggap ang mga kwalipikadong guro at empleyado ng Department of Education ng bonus na malaki ang magiging ambag sa mga guro sa bansa. Nagbabalik si Julian Bunag.
Ipinagpasalamat ng Department of Education sa Kongreso na nadagdagan ang budget para sa edukasyon. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, malaking tulong ito sa pagdaragdag ng silid-aralan, upuan at pagsasagawa ng feeding programs. Tiniyak din ng kalihim na tututukan niya ng maayos ang paggamit at pagpapatupad dito para makahabol sa mga naantalang proyekto at higit sa lahat ay maramdaman ito ng mga guro at mag-aaral. Bago ito, masayang ibinalita ni D B M Secretary Amenah Pangandaman na matapos ang masusing deliberasyon, isinama sa mga kwalipikadong makatanggap ng kanilang performance-based bonus para sa taong twenty twenty-three ang mga empleyado ng DepEd at mga pampublikong guro. Ayon kay Secretary Pangandaman, ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para kilalanin ang mga naging pagsisikap at ambag ng mga guro upang itaguyod ang sistema ng edukasyon sa bansa. Kinumpirma nga yan sa deliberasyon sa plenaryo ng House Bill number four zero five eight o General Appropriations Bill ng House Committee on Appropriations sa pangunguna ni Chairperson Micaela Angela Suansing. Aniya, para formal na makapagbaba ng resolusyon kaugnay dyan ay nakatakdang magpulong ang Technical Working Group sa September thirty para matalakay ang Executive Order number sixty-one. Sa ilalim ng Memorandum Circular Order number twenty twenty-three dash one para maging kwalipikadong makatanggap ng twenty twenty-three P B B, kinakailangang sumunod ng ahensya sa mga sumusunod na criteria at mga kondisyon sa ilalim ng apat na sukatan ng accountability. Una na riyan ang performance results, process results, financial results, citizen o client satisfaction results at makakuha ng kabuuang score na hindi bababa sa seventy points. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.